Good morning mga katornilyo.
Dito na naman kami.
Mga katornilyo, may bagong dating na tropa. Magpapalit ng air dryer. Ito, singaw. Air dryer singaw dito mga katornilyo, singaw.
Tingnan ko tubig, mga laro.
Air dryer. Ten wheeler Giga Max Isuzu. Yan. Yung mga katornilyo. Unit ni Tropang Claro. So, tatanggalin ko to mga katornilyo dito sumisingaw. So wait lang mga katornilyo.
Wala.
Hindi rin maha, ano natin yung
Dito, dito.
Saan?
mga...
Ito, lakas.
Kasi di naman ako nakaakyat sa taas dyan.
Ito. Ito mga katornilyo, singaw.
Pag may mga bubong na dyan, ano, sila nagluluto, tatagay sila.
Ito.
Di na natin alam yung ibang ano, kasi pag nagduduyan-duyan ng iba, baka may nag, may nag, ano, iba.
Lumalabas yung hangin, oh. Singaw. Pakitan. Here mga katornilyo.
Taga Ungga.
Ito na mga katornilyo, yung bago. Saan na, nasaan na yung luma?
Ando sa
So ito na yung bagong bili. Yan na yung karton niya. Lagayan. So ikakabit na ito mga katornilyo. So sumisigaw dito sa sa labi dito sa may oring.
Okay.
Nilagyan ko muna ng grasa. May grasa na yan.
Walang, walang walis si Bujaco eh.
Oh, para may trabaho naman siya.
Nilagyan ko ng gra nilagyan ko siya ng grasa.
Wala siyang ginagawa eh.
Kakabit ko na mga katorilyo.
Pag hindi dumaan si Babaw, si lalim. Kasi sagad na eh.
Siya ba?
Yan mga katorilyo. So
May bago na naman na, ano ba? Sekretary? Pinalitan na naman, wala na naman si Max.
di na ano, may patay.
Hmm.
Wala, umuwi yata ang probinsya.
Yan mga katorilyo.
Bicolano yun eh.
So higpitan na lang.
Ano ba yun? Sigurado ba yun?
So hey, wait lang.
Big time na.
Eh, kamay mo na lang yan.
Oh, mayroon na. Hi ka muna, hi ka muna.
O, sige, higpitan na lang.
Hello mga katornilyo, andyan si Katropang Vlog.
Oh, yan.
Hmm.
So higpitan na lang yan mga katorilyo. Pinapahigpitan ko sa kanya.
Ayan na.
Huwag na ka natin basahan.
Ayan. Sige. Sige, banata mo pa.
Punasan mo.
Sige. Yan mga katorilyo. Higpitan na lang yan mga katorilyo.
Wala na.
Ayan, ito.
Ayan.
Good na yan.
Ayan, ito, ito sa kanyang unit yan kay
Final,
Tigas na.
Tropang Claro.
Ayan.
konti na lang.
Oh.
Yan.
Wala na.
Okay na.
Pandara tropa.
Sige, papandarin niya. Oh, yun na si Tropa, oh.
Hello mga katornilyo, what's up?
Bagong dating si Tropa. Galing sa bakasyon niya.
Hello mga guys, welcome to my vlog.
Oh. Ayo.
Babalik tayo ko. Hello mga ka-vlog, welcome to my guys.
Ito naman yung isang tropa natin, oh. Yan, meron marami tayong tropa dito. So, ititesting na lang mga katorilyo. So, papaandarin. Kakakarga lang Hangin. Hop. So yan mga katorilyo.
Okay, wala na singaw.
So wala nang singaw.
Kumbinsi.
Okay.
Okay na.
Kasi bago.
Okay na.
Okay na, okay na. Wala na.
Ayos.
Wala nang singaw. Okay na. Yan yung driver. Si Tro Tropang Claro.
Shout out dyan sa kay, ano, Tropang Trompo.
Congressman ano?
Congressman Velasco Bak.
Oh, ito naman si welder.
Tara, big time na.
Okay na, tara, break, break time tayo.
Big time, big time din. Pag minsan-minsan.
Break time, break time din pag may time daw.
Sabi mamaya.
Okay na yan mga katorilyo.